Mantag.
Mataylayan pa ako, Mir ba? Ben dugayan lagi kay ninyo anang Bernadette.
Ay, dugay na bitaw mi anak do.
Anan, mga pila mo katuig anang Paul.
Naana po dagi sa walo.
Anan, masaramay kay wala ka sumuri anang bentang buka man kayo to.
Ah, mama sumuran man ko na nahigugma man po ko niya.
Ah, bali, di na po dagay na gugma imo ba? Pangulag naman ang imo dagay.
Kung sa may maula ka ng dugay na kay mig, wala na bi ko nagaw na huna, gugma na binako ah.
Lain pa yato, Mer. Ikadungog ko na si Bernadette ang giasa niyang disko lahi po kunog laki.
Ay, so sa una ra to, ka nagbalay sig puyo kay gasakit ng tuhod na ng arthritis kay kusog man kay mo kaog munggos.
Matay bitaw, Mir, nang nakadungog po ka ng istoryahan ng bisag asa nung disko, ano, manglabot mo na si Bernadette og microphone.
Sa mga microphone?
Katugo ko nung wireless?
Kanya sa may nanang wireless?
Ay naman kay, mukanta na ganyan mong asawa.
Ay naman kadaan di po nahingang tao na si Bernadette, tsada di po kay nagtingaw.
Nilat, sadag tingog pa ng ako na dungga itong pagkanta itong kilin ng ingon ah, mag... Ingon ana, ingon magkatong baboy na yung ipan.
Aw, ug mamao na Dokyo, bali mo yabaga mo kanta ni Bernadette.
Anan, dili mayabag anang maghawid og microphone ibis anaon pagkanta, halos man pud ato tonlon. Kinsa man tayo makalitok ka niyang kanta di, sud ipan ang tukan. Matay sukad-sukad ni Bernadette pa ko nagkakuha mo kanta ng maghawid microphone augomon.
Eh, lam si binuwang Dokyo, kadako ang microphone maugong ba din na?
Ay naman, gigamit man kag baaba at imong pares nga si Bernadette. Muugom gani ito bibisi na dako kayo.
Hello, mo gidaot na po na ninyo pa kay si Bernadette.
Hindi po na sa ingon pagpandaw tama mo, po na among nakita pod.
Kung sa man tawag ninyo, ana?
Ngayon sa tagay sa om, mura magkang nasuko na mga style lang.
Ah, lisod po na inyo magidaot na ako man po nagigugma.
Nang bahala kang mahigugma ka diha, inom.
Kaya kung mamatay ko, kamo man po mapuli ana ni Bernadette.
Ah, matay simba ko pula man pala yun. Di mo maibog ari mong pares si Bernadette Roy. Sumod mo kagayin pagkaignawong.
Abapat yun man ko ninyo aning Ber.
Bale po na apapatyo no. Inom magkay itong tuyog di ari diri. Im na na.
Inom or namoy plano aning uh, inyong ilogon si Bernadette?
Buyak simba ko pula man nila. Mama ko pong maibog mo ni Bernadette ng loob kaayog nawong, napailawas ng nainom tao ng hopong. Kusog ta mo kanta pang bulagaw mo kayo. Kaysa ka butaw barkada ni mong mang-ibog pa ato Elmeroy. Mga bugo ra man ko na imo ha?
Hello, abo ko na. Ga, utro po kayo kapila-pila plano na kayo magigaw si Bernadette, no?
Buwa, mama maibog bago ang taon mi ni Bernadette. Ikaw galing Elmer. Ug nako pa ka nga fresh kaayo, makainom pa jud unta ka niya, malipay pa jud ka ubuhaton mong galing nato.
Hello, Dikyo, sige, igat-igat tayo, Dikyo.
Ay naman tinuod bi na kay nakagusto biya po kaayo ko nimo Elmer.
Sino nakagusto? Kailan ka na si Bernadette ra magina ako ah.
Mama magaikwanta po kani atong loob kaayog na wong nang napailawas na iyong pula magbaril ng sulod lag espalto.
Saan po nang gwapahon man po din taon to si Bernadette?
Uy, mas gwapa pa ko niya, lain kay ako. Naibog jud kay ko nimo, mer.
Kailan gwapo ba ko?
Ay naman, gwapo kay ka sa akong pananaw.
Gwapa ko, gwapa.
<laughs> Nanan lami.
Tarong diha ba?
Ang pagtagwapa kay ko.
Nay, naibog para man jud ko nimo unya mag-inana pud ka.
Hmm. Ay naman po ng pareha dito ane.
Bayot pud ka?
Dili po sa imong mga bayot, pwede po ko sa lalaki, pwede po ko sa babae. Ana ba?
Jesus kong Ginoo, silahis man day kang pagkabayota ka.
Ay naman na pagay ko pairing-iringan gani hani sa tong grupo. Oh.
Kinsa pod?
Hmm, ay na po jig. Hmm, kasabot na ka kanang tapad.
Kinsa ba?
Kanang tapad na ako.
Aw.
Ipakakagets sa left.
Anay, naibog ka ni Buyak sa bayo.
Ah, maulaw na po ko. Hmm, kagwapo.
Ano naman kabigaon mo kayo?
Oh, kana. Ang saan po nang...
Asa? Ah! Ginoo ko na. Ginoo ko, day.
No, mm, gwapo kayo si...
Hoy. Hoy, masakpan gani ka ni Bernadette ron, bantay jud ka.
Mm, ingon kag baboy to si Bernard, gaya tong bata sumod.
Nay,
Abi kong barkada ta.
Hmm.
huy, di pa na mas tamasa na mo asa.
Mao di ay. Mo na asa man akong gisugod nimong mantika.
Wala na yung mantika sa tindahan, day.
Mauna, mauna, mauna lagi. Mamula po ka mo uli.
Ay, mama, magabot makadi ko muli.
Di katong atuang ko dito, katong isda, imas presko pa to, di na to magkuan kay madubok to ani mong kalaki.
Og ikaw din nangitag mantika.
Di ko sa akong gisugo, eh, di ba ikaw?
Wala na mantika sa tindahan.
Yan ang higit ka kagayin tindahan. Uli, uli.
Ay naman kasi na may mga boys, oh, nakita na ko sila gainom, di, ila kong di-invite, di, nakainom ko kay naa may gwapo.
Unya.
Hmm.
Unya, unya, kana imong pagpainom-inom ana, na, kay nakuha ana.
Ay naman, naalami ka ng ilinon niya, lami po kay sila.
Mama, mama binayot naman ka.
Huy, di po si palabis pangisog niya, Bernadette.
Kasi ka pila pati utro ka, inyong gidaldal na. Eh.
Uy, ah, wala na mo nagidaldal.
Gidaldal ninyo na.
Uy, naibog na siya na ako. Ay, na, ni Buyak! Naibog na, naibog na siya ni Buyak, day!
Nanang gwapo.
Sir Elmer?
Naay mga boys, oh, mga gwapo kaayo, labi na si Buyak.
Uy, pagtarong Elmer, Elmer, nabayot na ka?
Mabuot man ka.
Dako na bigay ko gasto nimo.
Ay naman ka, mama lagi magabuot man ka, no makailabot sa kinabuhi.
Kamatay ka mo, gid-ane ka mo, wala rabag mo gamit, anong kalibutan, hindi na mo inom. Na, no, kaning kanira bang, kanira bang beer ninyo, pero mga utang rabag gina, kung wag mo gamit, dagko mo microphone.
Ano man ka?
Mama, manguot man ka, nandili man ang microphone.
Usa ba di na?
Sunggoy-sunggoy na, di na para sa naimuhan na naiunang man nagkalunggo.
Mao.
Uy, kapato lang makabayuta ka. Natural kang dili ka kaibo na nimong pares kay. Hu, kay di kag nawong naingon ka katong baril ang gisudlag espanto. Gilapak, gilata ka ng karsada, gilapan na yung nawong piso nang nalapan na imong nawong. Iw, luod kayo ka.
At least na ako'y trabaho nga ako'y kapalit og singalan ako ganahan, ikaw, wala tambay!
Bahalag na kay Bahalag na kay trabaho mo ka katong butiti hingkaman ang gaburot pagtiyan.
Na, na, na.
Na.
Uri na ta, Elmer! Kaya katong isda na to, at tumadubok og samot!
Ay naman ka na, nalingaw po ko ning mga boys.
Isa na uli ata.
Ay, kunya, kunya ba magkaino ko?
Eh, kamo gid ani, kamo, kamo mga bad influence na akong uyab. Taw, Elmer, uli na!
Ay, laban na, magkaliyo-liyo mo gani may inom haris na. Nakawa tong sarong ganahan mo.
Uli na lagi ta! Uli na lagi.
Sige, kana inom na pat.
Hari, hari, labang hari bigas mo.
Unya ra Berta. Ano sa mero?
Hari ka bigas.
Mer.
Hari ka bigas bangka.
Mer.
Nakaw gid ato.
Ano sa mero?
Pagsulo na Elmer. Di na bagay nimo na imong uyab.
Lingkod sa mer, lingkod sa mer.
Inom tulo mer. Pag inom og tulo.
Ilino sana ilino.
Uli. Uli na dito, Berta.
Ato pamamay lang ta.
Bernadette! Bernadette!
Ano sa mo din ate Bernadette?
Mer. Ikaw mama.
Buya!
Ay sa sibuan.
Ah, buya!
Magkainom
So sa mga mahilig din na og play to earn, gusto ra nako introduce ninyo ang Aurora Game. It is a platform nga kung di sa pwede nimo padaghanon imong kapital, imong balance pinaagi sa pagdula silang mga mini games in which pwede ka maka-deposit or withdraw via GCash. Kung gusto ka mas maka-earn pa gyud, you can be one of their agent din sa maong platform nga kung di sa pwede kang maka-earn up to millions of peso di ay pinaagi lamang sa pag-share sa imong referral link sa imong mga kaila or close friends. Sa registration, ang gamiton ra nimo ang imong phone number, tapos fill up nimo, ayaw kalimti ang mag-set og password, then click confirm, then good to go. Dayon mao ni ang layout sa ilang platform, diri mo makita ang mga klase-klase nga mga mini games. Ayaw og kalimot i-add ang imong personal information, especially imong GCash, i-add imong GCash number, imong GCash name, tapos login password, then pagkahuman click save. Karon sa pag-top up or sa pag-deposit, i-click lang ang wallet icon, dayon click GCash. Sa nakita ninyo, you can choose kung pila ang amount ninyong gustong i-deposit. Tapos automatic siya mag-direct sa GCash browser. Ibutang imo ang GCash number, ang verification code. As you can see, naa na ko'y two hundred sixty-one nga coins as balance. Karon pwede na tang modula. Ang akong pilion nga mini game kaning color game. Sa color game, ang imong arang buhaton, mubet ka any amount kung unsa nga color and you think nga mo-appear apan kung mo-stop ang roll ang dice. So yun ana ra kasayo, no? Karon mo try na pud dula sa Dragon and Tiger. Sa Dragon and Tiger, mobet ra ka kung either sa Dragon ka or Tiger ka. I-anticipate nimo or trust your intuition kung asa nga side ang mas dako nga card. Apan sa pag-flip sa card, dinhan imo makita either sakto ang imong intuition or not. So, yun ana kasayo, no? So, unsa pa man inyong gihulat, i-download lang ang Aurora Game pinaagi sa pag-click sa link in the description below ug naa pod sa comment. Og mao ra to mga kwak, salamat.
Naunsa, Elmer?
Naay mga boys o mga gwapo kaayo, labi na si Buyak.
Uy, pagtarong Elmer, Elmer, nabayot na ka!